Na ni Ramir na life is too short at ayaw niyang mawala sa mundo na hindi nagkakaayos itong si Lilet at si Trixie. Tugon naman ni Patricia na good luck na lang sa gusto niyang mangyari dahil napaka-imposible naman na ang relasyong sira na simula pa lang ay maaayos pa. Pero hindi naman papayag itong si Ramir na wala siyang gagawin para magkaayos ang kanyang mga anak. Kaya nga siya na mismo ang gagawa ng paraan at isa pang na-realize ni Ramir ay dapat ay sabihin niya na kung sino talaga ang tunay na ina ni Lilet para kung mawala man siya ay meron pa rin mag-aalaga kay Lilet. Kaya nga kahit ayaw nang malaman ni Lilet kung sino ang tunay niyang ina, gusto pa rin ni Ramir na malaman ito ni Lilet. Samantala, ang gusto namang mangyari ni Ramir na magkaayos itong si Trixie at Lilet ay hindi na naman mangyayari dahil muli na namang gumawa ng eksena itong si Trixie at inaaway niya na naman si Lilet sa event. Pinagtanggol naman si Lilet ni Chato. Masayang masaya naman si Lilet na nakilala niya itong si Chato. Naging magaan nga ang loob ni Lilet sa kanya. Sinabi naman ni Chato kay Lilet na naalala niya ang kanyang anak dahil naaawa ito dahil laging sinasaktan ng kanyang asawa. Kaya nga sinabi niya kay Lilet na sana ay tulungan siya kapag nagkaproblema ito. Tugon naman ni Lilet na huwag mag-alala dahil tutulong ito sa kanya. Gayunpaman, ang panibagong kaso naman na hahawakan ni Lilet ay tuloy na dahil nabalitaan niya sa TV na inaresto na itong si Charito. Kaya agad naman siyang pumunta sa mga pulis para alamin ang nangyari at nadatnan niya na tinatanong na ng pulis itong si Chato. Kaya sinabihan niya ito na huwag magsasalita dahil may karapatan siyang manahimik. Maaaring ang nagawa ni Chato sa kanyang manugang ay pinagtanggol lamang niya ang kanyang anak na matagal nang sinasaktan ito at bilang ina na nakikita niyang nasasaktan ang kanyang anak ay hindi niya kaya, kaya naman hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Gayunpaman, sana nga ay muli nang bumalik itong si Ramir kung nasaan itong si Mer at para sabihin niya na ang totoo na si Lilet ang naging anak nila na matagal nang iniwan sa kanya at ngayon nga ay magiging proud siya dahil isa ng abogado ang kanilang anak. Dagdag pa ni Ramir na kailangan sila ni Lilet. Hindi naman makapaniwala itong si Mer kapag nalaman niya na si Lilet pala ang anak niyang matagal niya nang hinahanap at buong akala niya nga ay wala na ito. Hindi lubos maisip ni Meredith na ang lagi niyang inaaway at inaapi noon ay ang tunay niya pala anak na matagal niya nang hinahanap. Yan nga ang mga dapat nating abangan sa susunod na episode ng Lilet Matias.